Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
So, ang second grammar po natin today ay ang salitang soretomo. Hay, soretomo. Hay, ito po ay o kaya naman ay, o kaya naman o. Ang ibig po sabihin niya po, ano po yung soretomo. Hay, ito po. So, pag kinonjugate po siya as kohi, soretomo kocha. Hay. So, kinoconjugate po siya, pag sinabi pong kohi, soretomo kocha, ibig po sabihin, kape po, o kaya naman ay tsaa. Yun po, ano po. So, A sentence, soretomo B sentence. Ano po? Hay. Ito pong soretomo ang katumbas niya po sa business term po ay aruiwa o kaya naman matawa. Hay. Parehas lang po sila ng meaning po. Ano po? Hay. So, ang explanation ko po sa salitang ito, actually, kahit hindi ko na po i-explain, alam ko po, alam nyo na ito. Hay. Sa grammar po na ito, ito po ay ginagamit kapag nagtatanong kung alin ang pipiliin. Enter parenthesis, A o B. Ano po? Hay. <clears throat> では、ジェイクさんよろしくお願いいたします。
お願いします。
お願いします。
コーヒーにしますか？それとも、それとも、紅茶にしますか？
はい、ありがとうございます。コーヒーにしますか？それとも紅茶にしますか？ Para pong stewardess. <laughs> Stewardess din po ba ang tawag sa lalaki? <laughs> Hindi po
<laughs> Flight attendant na lang po yata.
Flight attendant. Ah, honma ya na. <laughs> Arigato. Hay, hindi kasi magaling si Inday sa English. So, paano niyo po siya sasabihin sa ating kapwa Filipino?
Kohi po ba or o kaya naman otcha?
Ocha wa chotto chigau kana, kocha to.
Ah, kotsa.
Pag sinabi pong ocha, more on Japanese tea po siya, green tea, yung mga ganyan po, ano po, or mugicha. Pag sinabi pong kocha, siya po yung mga tulad po ng tsaa po ng Lipton, yung mga ganyan po yung galing po sa Western na tsaa. Hay.
Ay,
Pero, good po. Tama po yung nuance niyo po. Hay, arigatou gozaimasu. So, kapag titingnan po natin, isa-isang salita, yung kada salita niya po magiging kohi ni kape po ba? Shimasu ka? Kape po ba ang pipiliin nyo? Shimasu is yun po yung gagawin nyo eh, actually. So, naging pipiliin nyo. Hay, depende po sa magta-translate. Pwede pong tulad ng pagkakatranslate po ni Jake San. Tama rin naman po yan. Kape po ba? O tsaa po ba? Kumbaga, pina-simplify niya lang po yung pagkakatranslate po. Ano po? Pero dahil po grammar po tayo, medyo <laughs> complicated po yung pagta-translate natin. So, kohi ni shimasu ka? Kohi, kape, ni shimasu. Ni is po ba? Ang shimasu is pipiliin nyo. Tapos question mark is ka. Ano po? Kasi wala pong question mark talaga dito sa Japan. Ngayon na lang po yan itong henerasyon po natin. <laughs> Nagkaroon na po ng question mark. Hay, soretomo is o kaya naman ay kocha ni tsaa po ba? Shimasu ka? Hay, tsaa po ba? So, kine-question niya, pinapapili niya kung kape ba o kaya naman po tsaa. So, pag pinagdugtong-dugtong po ang salitang ito, magiging kape po ba ang pipiliin nyo o kaya naman ay tsaa po ba? Pwede rin pong tsaa po ba ang pipiliin nyo? Pwede rin pong lagyan dito. Ano po? Pero napaka, ano na, kumbaga shitsukoy na kapag pipiliin nyo, tapos pipiliin nyo ulit dito. Napaka ano na. Di ba po sa English, Tagalog din, ayaw po natin ng inuulit yung salita masyado. Hay, kasi pag inuulit natin, parang kulang ka ba sa vocabulary? Kulang ka ba sa grammar? <laughs> Parang ganyan na po yung dating. Ano po? So, tinanggal ko na po. Pero maaari rin po siyang dikitan. Ano po? Hay.
はい。
Nanode, kape po ba ang pipiliin nyo o kaya naman ay tsaa po ba? Kohi ni shimasu ka? Soretomo kocha ni shimasu ka? Hay. Arigatou gozaimasu. Meron pa po tayo. <laughs> Diyan lang po kayo. Hay. じゃあ次行きましょう。Tatlo po yung i-recite po natin. Onegaishimasu.
来週にしましょうか？それとも、再来週がいいですか？
はい。
あ
来週にしましょうか？それとも再来週がいいですか？Paano niyo po siya i-express sa ating kapwa Filipino?
Next week po ba gagawin o sa next next week mas okay?
Omedetou gozaimasu. Opo, ano, napakaganda po ng pagkakatranslate niyo. Hay, kaso, alam po natin na grammar po yung pinag-uusapan po natin. Pero yung natural way pong pagta-translate, yung the way niyo pong pag-translate. Nano, ano, maging ano po kayo, taas na po kayo sa pagta-translate niyo. Tama po kasi yun. Hay. Pero dahil grammar po tayo, ganito, medyo complicated po. Hay, 来週に sa susunod na linggo ni shimashou ka. Shimashou ka is natin gagawin po. Ano po? So, yung nagsasabi, understood na may kausap siya at sila po yung gagawa, kaya nagkaroon po ng subject na natin. Ano po? Hay. At dahil magalang po siya, masho. Hay. So, yung kung normal po siyang sentence, magiging mas ka. Hay. Ngayon, mas lalo niyang pinagalang na masho ka. Nagtatanong po kasi siya. Kaya nagkaroon po tayo ng po. Ano po? Hay. Yung soretomo is o. Saraishu means next next week, yung sinabi po ni Ana, ni Jackson. Pero dahil Tagalog po tayo, trinay po natin gamitin ang makalawang linggo. Ano po? Ga ii desu ka? Po ba ang question mark? Gusto, yung i po dito is magiging gusto po. Ano po? Hay. Then question mark po na ka, kaya dito po, patanong po siya. Hay. At yung tinatanong niya, yung kausap niya, kaya yung subject po dito is nyo. Ano po? At nagkaroon din po siya ng po dahil magalang po ang kanyang pagkakatanong. Kaya pag pinagsama-sama po ang sentence na ito, magiging sa susunod na linggo po ba natin gagawin? O mas gusto niyo po bang sa makalawang linggo? Hay. Yun po yung translation for 来週にしましょうか？それとも再来週がいいですか？はい。Galing po ng ana. Ganun po, ana, Jake-san, yung pagta-translate po ng natural way po. Ano po?
はい。
Hay. Kung halimbawa, pagdating po ng panahon sa Pilipinas na po kayo magtatrabaho, tapos magiging translator po kayo in Japanese, huwag niyo pong kakalimutan yung the way niyo pong pagta-translate ngayon. Hay. では次行きましょう。
話し合って決めましょうか。それとも私が決めてしまってもいいですか？
はい、ありがとうございます。話し合って決めましょうか？それとも私が決めてしまってもいいですか？はい。Tongue twist lang po to. <laughs> Sa ngayon po nahihirapan po kayo, pero ulit-ulitin niyo pong basahin po yung mga binabasa niyo. Ano na po, makaka-catch up na po ng ano natin, ng Ng mouth po natin kung paano po i-pronounce po. Ano po. Kaya kung guys, kung mag-isa lang po kayo nagbabasa at wala po kayong maiistorbong iba, mas maganda po magbasa orally kaysa po magbasa po ng, siyempre po, importante rin po magbasa po ng ano, ng silent po, ano po.
Yung,
Kasi baka pagdating po sa JLPT, masanay po kayo, orally po kayo nagbabasa, ano po, sa mga chuchuy po kayo. Pero maganda rin po yung orally kasi napapractice nyo po yung pag-pronounce. Hay, kung maganda, mas maganda nga po rin record nyo po yung pagbabasa nyo po eh, tapos meron po kayong ginagaya. Hay, papakinggan nyo yung, ano, yung pagkakabasa, tapos i-record nyo po. Like po sa YT ko po, papakinggan.
parang shadowing po.
So, napaka-importante po niyan. Ganyan po ang ginawa ko. Akala niyo po ba, simula sa simula, ganito na po ako mag-pronounce? Hindi po ah. <laughs> Nag-shadowing po ako. Pinaulit-ulit po sa akin yan ng teacher ko. Hay, para ano, minsan po yung ame at saka ame. Minsan nagkakamali pa po ako dyan. Oh, grabe, parang ano, <laughs> parang kastigo yung ginawa sa akin ng teacher ko. Hanggat hindi ko po natatapos, hindi po ako pinapa, ano, stand up sa ano, <laughs> sa seat ko. Hay, pero naging maganda naman po yung naging, ano, kinalabsan niya. Hay, kasi ganito na nga po ako mag-pronounce po, di ba po? Hay, so, ganito na po. Ah, paano niyo po siya, ano, ipapahiwatig sa ating kapwang Filipino?
Ah, shall we discuss or ano ba ito sa Tagalog? <laughs> Ah, pag-usapan natin o ako na lang ang mag-discuss? <laughs> Ganun po ba yun?
決めるって何ですか？決めましょう。決める、あ、決めましょうか is from the root word of 決める。Ano pong 決める?
Hmm. To discuss po.
話し合ってpo yung to discuss.
Ay, hanas.
Yung
To
to discuss and tama po yun, to discuss. Kasi ano, 話し合ってpo. Ano po, tama naman po. Yung 決めましょうpo.
To decide.
So des, to decide po. Salamat po sa mga angels natin sa baba.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Hi. So, shall we discuss and to decide?
Ah,
Tama po ba yung English ko? <laughs> Hi, mas magaling kayo mag-English. Go po tayo. Ulitin po natin.
or it's okay if I decide by myself.
Hi. Naintindihan niyo lang po yung meaning ng kimemashou. Naging perfect na po pati po sa baba. <laughs> Sugoi. Hi. Opo, tama po yun. Hi. So, pero hindi dahil hindi magaling si Inday <laughs> mag-English, magtatagalog po tayo. Hi. Hanashi atte means pag-uusapan. Yung te po, meron po siyang meaning na at. Ano po? Kimemashou ka? Nagtatanong po siya. Pagdedesisyonan po ba natin? Hi. So, kasama po yung ano yung kausap niya po. Ano po? Pwedeng kausap or mga kausap niya. Hay, kasi dito sa Japan wala po mga plural, hindi po natin maintindihan kung plural ba or singular <laughs> yung kausap natin. Hi. So, question mark po yung ka. So, meron po ditong question mark. At dahil magalang po yung the way niya pong pakikipag-usap, meron po tayong po. Ano po? Soretomo is o. Watashi ga ay ako. Ako na. Watashi ga. Kimete shimatte mo ii desu ka? Kimete shimatte. Magdedesisyon. Ii desu ka? Maaari po bang? Hay. So, question mark po ka at dahil this form po siya, may galang po siya, kaya meron po tayong po. Ano po? So, pag pinagbuo po ang salitang ito, magiging pag-uusapan at pagdedesisyonan po ba natin? O maaari po bang ako na ang magdesisyon? 話し合って決めましょうか？それとも私が決めてしまってもいいですか？はい、yun po ang ating sentence. Yun po ang soretomo po.
はい。
Doon po siya ginagamit. Maraming salamat po, Jackson. Meron po kayong katanungan po sa ating grammar po or nakaraan pong grammar po na pag-aralan po natin kanina?
Ah, wala po.
Daijoubu?
Thank you po.
Maraming salamat po. Mata yoroshiku onegaishimasu ne. Hai.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!